Yun, good morning. Lalakad pala ako palabasan. Dito ako ngayon sa Upper Santa Cruz. Papasok ako ng trabaho eh. Naglalakad tayo kasi umulan kahapon. Hindi napasok ang motor. Kaputik na. <laughs> Kaya ayan. Lakad-lakad muna tayo. Pagka ano, lakad, mga ano to, 15 minutes to palabasan. Mula doon, sila tatay. Tapos ngayon, maganda na ulit yung panahon. Clear sky na ulit. Yan o. Clear sky. <laughs> Sana magtuloy-tuloy yung init sa maghapon para matuyo ulit itong daan. May pasok ulit natin yung motor natin. Ayan. <clears throat> Maraming maraming salamat po pala sa ano, walang sawang pagsuporta at sa patuloy na panonood ng ating mga vlog. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo. May naririnig akong motor pero hindi ko alam kung papasok ba o palabas. Ayan.
Yan, dun sa mga patuloy na nagre-request, maraming maraming salamat po sa inyo ha. <clears throat> Kasi kahit hindi pa natin napupuntahan yung request nyo, ayan, patuloy pa rin kayong nanonood. Hindi ko sigurado kung paakyat yung motor na naririnig ko. Paakyat tayo eh. Kaya medyo nakakahingal yung lakad natin. Ayan. <laughs> Kalabaw. Dito tayo sa taas daraan. So yun. Nakasalubong tayo na kalabaw. Bata yung sakay ng kalabaw. Yan, malapit-lapit na tayo. Yan. Pagbaba natin dyan, putol na kalsada na yan. Grabe. Yung kanina yung lakad natin paakyat. Ngayon, pababa naman. Yan. Sana hindi mauga yung video natin. So ayan, malapit na tayo sa putol na kalsada. <clears throat> So ayun muli, maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta. Ayan. Lalong lalo sa mga nagla-like, share, and follow. Lakad naman po. <laughs> Kaya nakasalubong tayo sa tatay. Shoutout kay tatay. Yan, malapit na tayo dito sa putol na kalsada. Ay, salamat. Ito na, kalsada na tayo. So yun, hanggang dito na lang yung vlog natin. Kita-kits lang tayo sa <laughs> next vlog. Peace out.